Hi guys! Magluluto tayo ngayon ng sirloin. Ayan, with ano siya? With um, sitaw. Ayan guys, prituhin muna natin yung, uh, ano ba tawag doon? Yung sitaw. Gisahin muna natin with uh, sibuyas. Ilagay na po natin ang sitaw, guys. Lagyan ng toyo. Lagyan ng pang, pangpalasa. Lagyan ng herb. Habang inaantay natin yung uh, ano guys, uh, batong, um, iprito na, pin, na po natin yung uh, tenderloin. So, lagyan na natin yan sa gilid-gilid. So, ito po yung pinakamalambot na uh, part ng uh, meat ng ano ha, ng pork. So, tenderloin, tenderloin, tenderloin yata yun. Tenderloin, no? So, so magprito din tayo ng kanin. So, ito na po guys ang ating pagkain. Ayan, natapos na rin sa wakas.